Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong naman po ang ating subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Jeneline Parinas. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, yung kanyang inahing baboy daw po ay nasa one hundred eleven days. Mayroon na daw po kunting gatas na malabas po doon po sa harapan ng kanyang dede. At saka, siya po ay kayod ng kayod po doon po sa sahig at hindi po mapakali. Pwede bang manganak ngayong gabi? So kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa inahing baboy na naglilibor o malapit na pong manganak. Bago kasi manganak itong mga inahing baboy po mga kaibigan, sila muna ay dadaan po sa labor process. Wala pong inahing baboy na bigla na pong nanganak na hindi po dumadaan ng paglilabor. So meron po yung paglilabor muna bago po sila manganak. Sa paglilabor po ng mga inahing baboy po mga kaibigan, hindi po yan pareho bawat inahing baboy. Yung iba, madali lang maglabor, mga ilang oras lang. Yung iba, ilang araw. So sa experience ko po mga kaibigan, mayroon po akong inahing baboy na naglilabor ng tatlong araw. So ako po ay napupuyat po sa kaantay sa kanya kung kailan po siya manganak kasi po tatlong araw po kanyang uh, paglilabor po mga kaibigan. Habang naglilabor po itong mga inahing baboy, atin pong maoobserbahan yung mga senyales na sila po ay malapit na pong manganak o mga signs na po na sila po ay manganganak na po mga kaibigan. So unang-una natin po mapapansin sa kanila, sila po ay hindi po pumapakali. Sila po ay papatayo, pahiga, inom ng uh, tubig, ihi ng ihi, dumi ng dumi. At saka yung kanilang dumi po mga kaibigan ay mula po sa malaki hanggang paliit ng papaliit na po yan. And then sila po ay kahig ng kahig sa sahig, parang gumagawa ng pugad. Uh, at saka kinakagat po niya yung grills po mga kaibigan. So yan po yung mga senyales na yung ating inahing baboy po ay nag-undergo ng labor at saka malapit na po silang manganak. Ngayon, kapag pinisil nyo po yung dede ng mga inahing baboy nyo at saka mayroon na pong mga gatas na sumisirit dun po sa kanyang dede, minsan diyan, within twenty-four hours period of time, pwede na po makaanak yung mga inahing baboy nyo. Basta lahat ng dede po ay sumisirit na po yung gatas. Pero kapag pagpisil nyo po ay sa bandang harapan mayroong gatas, pero sa bandang likuran ay wala pang gatas, yan po ay nasa dalawa o tatlong araw pa bago po siya manganak po mga kaibigan. So based pa sa ating mga experience po sa ating mga alagang inahing baboy. Minsan din, ang mayroon pong inahing baboy na kahit anong pisil po natin sa kanyang dede ay wala po talagang lumalabas na gatas. Pero pag abot ng mga ilang oras, ilang uh, araw, sila po yung mga anak na. Uh, mayroon kasing mga ibang inahing baboy po mga kaibigan, siguro sa ilang kanila pong linyada o sa kanila pong traits po ito, na yung kanilang gatas po ay lalabas lang kapag sila po ay nakaanak na o mayroon na pong biik na lumalabas.
Yung ibang baboy naman po, lumalabas muna yung gatas bago yung biik. So yung iba po, lumalabas muna yung biik bago po lumalabas yung gatas. Yung iba naman po ay lumalabas muna yung biik at saka po lumalabas yung gatas. Sabay sila. So paglabas ng biik, mayroon na pong gatas yung ating mga inahing baboy. Kaya yung iba po, nag-aalala po sila sa mga inahing baboy kung bakit daw uh, wala pang gatas ay malapit na pong manganak. Kapag kayo po naka-encounter ng ganyan po mga kaibigan, huwag po kayo mag-alala. Normal lang po yung ganyan. Basta ang pinaka-importante po sa lahat, pagkalabas, pagkalabas ng biik, mayroon na pong gatas na lumalabas po sa kanyang dede. Kasi po, yung gatas na yan ay pinaka-importante po sa lahat ng gatas sa ating mga inahing baboy. Yan po yung tinatawag na colostrum, yung unang gatas ng ating inahing baboy na kailangan talagang mainom nating mga alagang biik. Kasi yung colostrum po mga kaibigan ay mayaman po yan sa vitamins, minerals at saka antibodies nga kailangan po natin mga alagang biik po mga kaibigan sa kanyang health foundation habang siya po'y lumalaki. Kaya po sa tanong po ating subscriber na kung pwede ba daw manganak yung kanyang inahing baboy pagkatapos makitaan ng mga senyales na panganganak, ay ang aking pong sagot po dyan ay depende po sa inahing baboy niyan. May ibang inahing baboy naman po ay ilang oras lang po, pwede na pong manganak, dalawang oras to limang oras, pwede na pong manganak. Mayroong iba naman po, aabutin po ng isang araw, tatlong araw, pwede na pong manganak. Basta ang importante po mga kaibigan, kapag ang inahing baboy nyo po ay nagpapakita na po ng mga senyales na sila po yung manganganak o malapit na pong manganak o nag-labor na po, dapat ready na po kayo lahat sa lahat ng gamit. Mayroon na po kayong mga pamunas ng biik, pangputol ng ngipin ng biik, mayroon na po kayong blade o gunting na naka, malinis na po, naka-sterilize na po siya, pangputol ng puso ng ating mga alagang biik. Mayroon na po kayong heater lamp para po hindi po giginawin yung ating mga alagang biik pagkalabas na pagkalabas mula po sa kanilang mga inahing baboy. At iba pang gamit po mga kaibigan na inyo pong kakailanganin habang nanganganak yung ating mga inahing baboy po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!